Hello guys! Welcome to my mini vlog. Since today is Saturday, ito po yung daily routine ko kapag Saturday. Unang-una bago ako nag-start sa aking work, after ko mag-serve ng breakfast kay Lola, ay kailangan kong magpalit ng mga bed sheets. Kailangan kong palitan ang higaan ni Lola every Saturday. Nitong mga oras na to, si Lola ay nasa dining table, pinag-serve ko na ng kanyang breakfast, siya ay kumakain, at habang siya ay kumakain, ay nagbabasa ito ng newspaper. So kaya busy-busy siya Inday ngayon sa kwarto at nagpapalit ng kanyang bedsheets. Tinitsyempo ko na kapag ako'y nagpapalit ng bedsheet ay si Lola, sinisigurado kong busy para hindi madidistract yung trabaho natin. Anyway, anytime naman talaga, nadidistract naman talaga ako kapag lagi-lagi si Lola tumatawag sa akin. Siyempre, naintindihan naman natin dahil si Lola ay matanda na, all the time, kailangan na talaga niya ng assistance natin. All the time, tatawag siya kapag kailangan niya talaga ng tulong, kapag may mga ginagawa siya na kailangan niya ng help natin. Kaya eto, dandan si Inday at syempre, pa-video-video muna habang hindi tayo mahuhuli ni Lola. Kasi alam ko naman si Lola is busy, nagbabasa ng newspaper. Kaya may pagkakataon tayong kumuha ng video. Pero kailangan ko rin babantayan si Lola na kapag siya ay tatayo, aba syempre alam naman natin pag ang matanda ay lagi talagang naiihi. So yan talaga yung binabantayan ko na kapag si Lola ay tatayo. Anyway, malalaman ko naman kapag si Lola ay parating kasi syempre maririnig ko yung mga bakas ng kahit naka-carpet, pero as in maririnig ko talaga, mararamdaman ko kapag siya ay tatayo at papasok sa kwarto. Kaya eto, papus-pus ang Inday. Kunwaring masaya, char, hindi naman. Kunwari lang naman talagang masaya lagi sa camera, churot. Kaya eto, hala, bilisan mo na Inday. So, hindi ko na masyadong tagalan ang aking pag-video. Bye muna. Tapusin ko muna. Bye!